Sir, ni ano, pero talta agad yung informasyon yata at It, happens, and as I said, let's give him time to review it. Uh, malinaw na malinaw naman yung mga dokumento. So I'm looking at the bigger picture. The news here for me is not uh, the mistake, but rather, is it an unwitting... Uh, kasi pwedeng wittingly or unwittingly yung atake sa Senado. Eh. Unwittingly na yung ibig sabihin, di mo sinasadya, hindi mo alam atake. Kasi finid ka ng mali. Wittingly means talagang nag-target ka And I don't believe uh, Ombudsman Rimulya will do that. I, I think his heart is in the right place, pero napakaraming boses. Nap Remember, no? Bawat distrito na may project ang labing limang kontraktor na to, nagtuturuan na yan. Kasi may politika dyan, eh. May naglalaban na mayor dyan, may naglalaban na governor dyan, may naglalaban na congressman dyan, di ba? Sa national, ganun din. Bawat gawin ng, uh, ng uh, pink, galit DDS, galit DDS, galit yung, Mar yung Marcos, galit... So, iba-iba iba nakampihan ngayon. But yun nga ang point ko po, di ba? When does politics give way? first, bansa na natin tinatamaan eh. Mga Pilipino, pag nagta-travel, kinakansyawan na, na-corrupt kayo eh. bilangin nyo ha. Duda ko, walang 10,000 taong involved dito eh. Sama mo na lahat ng DPWH. Sama mo na buong kongreso. Sama mo na ilang kabinete. Baka 3,000-5,000 ang pinag-uusapan sa corruption. 110 million Filipinos tayo. Deserving ba na sa ibang bansa? At tawagin buong uh, Pilipinas, buong Pilipino na corrupt? Kaya nga in-expose eh, di ba? Sa atin, sa local, naiintindihan natin yan. Naiintindihan natin na hinahabol natin corrupt. Pero sa so abroad, hindi eh. Kasi nga, it's being handled like a circus. No? Even in the Senate. That's why lagyan natin ng konting ayos. Diba? Let, let's not think that we can do anything and bahala na yung consequences. Lahat ng action natin may consequences. Pwede ako magwala dito ngayon. Pwede ko ano-ano sabihin ko. Pwede ilabas ko kung sino tingin ko mga mastermind. It won't, it won't be helpful if it's just part of the circus. So, Sen, yung, best yung best ano ko? Gusto niyo po na yung mag-investiga sa ISPI is meron din opposition. Nakasama niyo. We have to find a way na mas mabilis ang investigasyon, mas mabilis yung pagkaso, at hindi tayo ma-distract. So, kung kinasuhan ka agad, si Alcantara, si Yusek, si Bryce, si JP, etc. Kinasuhan ka agad kasi ghost eh. Ano pang hanapin mo? Ghost. Tapos nakapag uh, atidapit yan one time, malinaw. Eh ngayon tuwing hearing pa, bago-bago eh. ba? Diba? So, ang problema sa ICI, sila mismo nagsabi, kulang kami sa power. Pero pati sila, napagbibintangan na anong direksyon nyo. At kasi, sino ba nagbibigay sa kanya ng dokumento? aside from yung mga gumawa nito, DOJ, DPWH, Office of the Ombudsman, di ba? So, wala rin tayong tagabantay doon. What's your comment po na in live na yung BCIC? Very good. Thank, thank you ICI na nakinig kayo, di ba? And thank you na kayo mismo nagsasabing uh, you need more powers. But sa akin din, let us bulletproof them in terms of yung faith ng tao. And the way to bulletproof, magsama ng ilang religious leaders, magsama ng isang oposisyon, then make them independent. Sa US, pag independent Uh, prosecutor ka, ang pera mo at gagawin mo, independent ka talaga. Hindi depende yan sa administrasyon. So there's much more we can do. In fact, ang bill na yan kay Senator Soto, kay SP, yung uh, ma -ma na na-legislate yung ICI. But definitely has to be faster. And kailangan bull's-eye, kailangan focus tayo. Dapat ba sir may contempt power na yun? Uh, no doubt. No doubt. Isipin mo ang Senado mag walang contempt power. Di walang kumansin. Buti na lang sa galit ng tao, sumusunod sa ICI. Ang problema nga, nililigaw. Sen uh, ako, it's clear to me na ang o Oplan lahat ngayon, Oplan, uh, nung una, Oplan ligaw. Nililigawan yung mga witness na wag pumanta, wag ganyan. Ngayon, ang Oplan na iligaw. Iligaw kung uh, outside kung sino yung mga most guilty dito. Sen. Sige, former Sen. Kilianes, um, nag-file ng plunder case against um, Sen. Bongo and former President Duterte. Your opinion ng that, Sen. Yeah. Um, you know my opinion about uh, the different people, etc. Um, people who lie can tell the truth. People who tell the truth can lie. So the document and the evidence will speak for itself. I'm confident Bongo can can uh, defend himself. 'Di diba? So 'yun ang proseso. So if anyone has anything against anyone, i-file nyo. 'Di diba? 'Yun ang tamang proseso. Pero 'yun nga, sinasabi ko, whether witnesses dito, ligawan, nililigaw, that's really happening now. Pardon and sa point? galit ng tao kasi, sa galit, 'di ba? All of us wants to please the people. Eh. But we have to think a little bit long term. Leaders tayo, hindi tayo followers. Hindi pwedeng galit ang tao. O gawa tayo ng paraan na hindi na sila galit. Hindi address the issue and what's the issue? Dalawa lang ikulong ang mga guilty soli pero, pero pangalawa tunay na reforma so sang ayon ako dun sa nagsasabing yung 600 plus billion ng DPWH bawasan ng at least 10% kasi kung the same amount na gumawa dati de pag binid mo nandun pa rin yung kickback pero sinabi naman ng DPWH nire-review nila ngayon sana bago yung final yung 625 na yon at least by 10 to 15 percent bawasan ilipat sa mas magagandang project pero do, do you believe then yung paninira kay Senator Bongo part yun sa tinawag nyo na systematic na paninira you, you know, you know why I don't want to go into Bongo Joel Vinanueva uh, Jingoy Estrada everyone no? um, the Tulfos may tumitira din Villar may tumitira din kay Ping di ba? may lumabas na picture kay Senator Ping with the diskayas. I don't want to attack or defend any of the senators because they can do that themselves sa akin lang dinidistract ba tayo So kung isa dun sa mga nabanggit ko, isang senador ang mastermind, by all means, itodo na natin. Pero kung hindi sila mastermind, there should be a better way to deal with their malfeasance or misfeasance if there's any. di ba? Pero yung nangyayari na public circus, walang natatawa eh. Naaliw tayo, pinapanood natin, but it's not helping the country. I I'm concerned talaga sa takbo natin. Alam mo yung ganito kalaking tama, hindi agad-agad. Sa stock market, baka medyo agad-agad, pero sa, sa fundamentals, sa foundation ng ating ekonomiya, may tama to ha pati ko ano turing nila sa OFWs natin. May tama to. Agree ako dito kay Senator Allan eh, na talagang dinidistract na lang tayo dito, dito ng ombudsman na to eh. Tama ba namang dun niya, i, ano, dun niya ituon yung investigation sa mga minority senators at nagkakalkal ng mga lumang kaso, yung mga noong pang kaso? Trabaho ba yan ng matinong ano? di ba? Dapat ang kasikasuhin mo yung ngayon, yung napakalaking ano ngayon, kaso napakalaking kahihiyan at controversial ngayon. Yun na dapat ang inaasikaso. Ba, ilihis pa naman tayo, inilihis tayo eh. Alam naman natin kung sino ako. Alam na natin, alam na ng mga Pilipino kung sino talaga dapat ang sisihin. Kailangan lang talaga matumbi eh, ang ni ano ng ombudsman. Yun ang tumbukin niya, di ba? Tama 'yung sinabi ni ano eh, ni Senator Alan eh, na dati nililigawan lang mga ano, nililigawan yung mga witnesses. Merong oplan ligaw. Ngayon daw, oplan ligaw na ang ginagawa. Nililigaw na ang investigation. Diba? Tama din yung sinabi niya na yung ICI daw dapat independent 'yan. Dapat ano, may manggagaling sa ano sa opposition, merong member na manggagaling sa religious group o religious sector, dapat naman manggagaling pa sa business sector, 'di ba? para maging talagang independent, hindi ano depende sa administration. Tama yun eh. Isa pang sinabi niya na na-touch naman ako kasi yung OFW, dati kasi akong OFW, nakakahiya sa reputation ng mga OFW sa ibang bansa. Kasi pati sila na the sa kahihiyan eh, sa nangyayari dito sa bansa natin. isya e, Siyempre, ano nalang iisipin ng ano, iisipin ng mga ibang lahi? Diba? ba Siyempre, iisipin nila mga Pilipino, mga corrupt. Where in fact, wala naman kami sinabi ni Senator Alan na wala out of 125 million wala naman yata 3,000 yung mga nangurat yung involved dito sa corruption na to kaya dapat talaga i eh, ano na to nato na to. Masolve na wag kung saan saan dali ng investigation di ba tsaka dapat talaga ipagdasal talaga natin tong mga nakaano nalilihis ang landas yung utak nila ay eh, talagang ano kailangan lipuin ng Panginoon 'Yun lang guys. Dasal-dasal din tayo. And thank you guys for watching and uh, mag-subscribe naman kayo and please like and share. Thank you.